Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung saang parte ng mga settings privacy ng Facebook ang kailangan i-set para ipakita sa ating Facebook profile kung ilan na ba ang ating mga followers sa Facebook. Okay mga katuslok, simulan na natin.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top.
Ngayon ang gagawin natin ay magpunta muna sa ating Facebook timeline. Kung mapapansin natin dito sa ibaba ng ating profile, wala pang nakalagay na followed by. Ngayon mga katuslok, sundan lang natin ang arrow natin at gayahin lang natin ito. Okay, ngayon nagpunta tayo sa settings at privacy, tuslok dito sa tatlong linya. Scroll pa ibaba. Piliin ang settings at privacy. Piliin ang settings. Scroll pa kalagitnaan. Piliin ang How People Find and Contact You. Piliin ang How Can Send You Friend Requests. Ngayon i-set natin ito sa Friends of Friends. Ngayon kung okay na, balik muna tayo dito sa Settings at Privacy. Ngayon naman ay piliin natin itong Followers and Public Content. Ngayon mga katuslok, dito sa Who Can Follow Me, i-set natin ito sa Public. Kung okay na, scroll lang ng kaunti pa ibaba. Dito naman sa Who Can See Your Followers on Your Timeline, kung hindi kayo dito naka-public, i-set ninyo ito sa public, okay next. Dito naman sa Public Post Comment, i-set pa rin natin ito sa public. Dito sa Public Post Notifications, i-public na lang din natin ito. Dito sa Public Profile Info, i-public din natin ito. Ngayon mga katuslok, tapos na tayo dito, balik na muna tayo sa ating timeline. Ngayon nandito na naman tayo sa ating timeline. Next, tuslok sa Edit Profiles. Scroll pa ibaba, dito sa Details, piliin ang Current City. Scroll sa pinakaibaba, dito sa Followers, e-check natin itong Followed by 4 people. Kapag na-check na natin, tuslok lang sa Save. Ngayon ay okay na, tapos na tayo sa set natin, magbalik na tayo sa ating profile upang tingnan ang resulta ng ating ginawa. Ayan na katuslok, kung napansin natin meron ng nakalagay na followed by 5 people. Tagumpay ang set na ginawa natin. Ngayon ay muling natapos na naman ang isa sa ating mga tips. Kung nais ninyo ng katanungan, huwag lang mag-alinlangan, mag-comment lang po sa ibaba. Bawat katanungan ay sisikapin kong mabigyan ng pansin. Okay mga katuslok, hanggang dito na lang muna ang video natin. Salamat po sa inyong panunood at salamat din sa patuloy na pagsuporta. Ingat po kayo palagi. Salamat po.